Guys, uh, good morning. Welcome to my vlog. Guys, uh, ano, uh, mayroon na naman tayong ano, pagagandahin na plant box. Ayan guys, tingnan nyo guys, oh. Ano na siya? Sukal na, masukal na siya. Ayan oh. Ayan guys, oh, tingnan nyo. Pangit na talaga pag masukal na. Ayan oh. Sukal na siya guys, oh. Ito guys, uh, pagagandahin natin ito. Ibalik natin siya sa dati niyang forma. Ayan guys, oh. Pangit talaga pag ano, hindi siya naalagaan, hindi siya natitriman, pumapangit talaga. Kaya kailangan na naman nating triman ito. Ayan guys, oh, tingnan nyo. Nawawala na yung forma niya. Ayan. Mga ano guys, ah, siguro kulang isang buwan bago ano, bago lumago ito. Kaya ayan, mag-uumpisa na naman tayo mag-trim para bumalik na naman yung mga ganda ng ano, mga halaman. Ayan guys, uh, tingnan nyo na lang, ipapakita ko naman sa inyo mamaya pag matapos to kung ano nang itsura, kung napaganda ko ba o hindi. Ayan guys, oh. Ayan guys, yung lugar natin malapit tayo sa ano, sa ilog, ayan oh. Ilog natin, ayan, ilog. Uh. Ayan guys, uh, thank you for watching.